Ah, senior citizen, viewers, followers, hindi ko napansin, oh. Alas sais na pala mahigit. Nalibang mo. Matagal mag ano, magretoke. Ito. Natapos ko lang maglinis. Eh. Hmm. Tingnan nyo, nung malagyan na ng ano, na kumpleto eh. Gumanda ng tingnan, no. Kabila. Bukas na lang, gagawin ko naman ito naman flooring. Hmm. Yan nyo. Sino magsasabing mga scrap lang yan, no? Hmm. Parang tile showroom. C R. Hmm. Hmm. Alaga ako sa linis ng aming C R eh. Kaya pala ako nagugutom na, alas sais na. Tingnan nyo. Hmm. Spidol po. Hmm. Bukas naman. Hmm, ito yung pagkamalayo eh. Kakawala ng hirap. Nakakaganang dumumi. Tsaka maligo. Electric pan ko na gamit. Kaya na electric pan. Sala. Ah, ah. Hindi na nga ako napagpatuka ng manok. Kalimutan ko na. Sabi ko nga, ano ko na magpatuka, ay hindi naman punta rito. Pwede naman yung buo, hindi sila kumain. <clears throat> Salamat po. Ah, ito yung mga tiles na kakabit ko bukas. Oh, nalinis ko. Hmm, dami. Pang flooring. Salamat.